Si Ciara Sotto ay isang Pilipinang aktres, T V host at singer. Anak siya ng kilalang aktor-politician na si Vicente "Tito" Sotto the third at ng dating aktres at T V host na si Helen Gamboa. Si Ciara ay naging bahagi ng industriya ng entertainment sa Pilipinas mula pa noong kanyang kabataan. Kilala siya sa kanyang pagiging co-host sa mga talk shows at sa kanyang mga performances bilang singer. Nagkaroon din siya ng mga pagganap sa mga teleserye at pelikula at naging bahagi siya ng ilang proyekto sa telebisyon tulad ng Eat Bulaga at Sunday PinaSaya. Subalit sa kabila ng pagnanais niya na mas umangat pa ang kanyang karera, naisipan ni Ciara na makipagsapalaran sa Amerika upang doon ay subukan ang mundo ng Hollywood. Pero imbes na tagumpay ang kanyang nakamit, ay pagdurusa at kabiguan ng kanyang naranasan hanggang sa umabot pa sa puntong pinasok nito pati ang pagiging isang go-go dancers. Ano nga bang nangyari sa kanya? Bilang mula sa isang kilalang angkan, ano nga kayang naging reaksyon dito ng kanyang mga magulang? Si Ciara Sotto ay isang kilalang Pilipinang aktres, mang-aawit at personalidad sa telebisyon na nagmula sa isang prominenteng angkan sa larangan ng politika at showbiz. Ipinanganak noong adyis ng Mayo nineteen eighty-four sa lungsod ng Quezon. Siya ang bunsong anak ni na Vicente "Tito" Sotto the third, isang batikang senador at dating T V host, at Helen Gamboa, isang respetadong aktres at mang-aawit. Bilang bahagi ng pamilyang Sotto Gamboa, lumaki si Ciara sa isang kapaligirang nakaugnay sa sining at aliwan, kaya't hindi nakapagtatakang pinili rin niya ang landas ng pag-aartista. Nagsimula ang kanyang karera sa industriya ng telebisyon bilang isa sa mga host ng Eat Bulaga, ang pinakamatagal ng tumatakbong noontime show sa bansa, kung saan napanood siya ng publiko sa iba't ibang segment at palabas. Bukod sa pagiging host, pinasok din ni Ciara ang pag-arte at pagkanta. Nagkaroon siya ng mga papel sa ilang palabas sa telebisyon at pelikula, kabilang na ang sitcom na Daddy Di Do Do at ang pelikulang Killer, kung saan mas nakilala pa ang kanyang husay sa pagganap. Bilang isang mang-aawit, nakapaglabas din siya ng mga awitin na tumatak sa masa, tulad ng kanyang bersyon ng I Won't Last a Day Without You na naging popular sa mga tagapakinig. Isa sa mga kontrobersiyang kinasangkutan ni Ciara ay ang kanyang pagtatanggol kay Maine Mendoza matapos ang paglabas ng mga lumang tweets ng huli na naglalaman ng mga salitang maaaring makasakit. Nagbigay si Ciara ng mensahe ng suporta kay Maine na nagsasabing, "You are not defined by your past mistakes. Whatever you've been through doesn't have to be the end of you. You are valuable and irreplaceable, and I love you." Pinahayag din ni Ciara na ang pagiging artista ay hindi nangangahulugang hindi sila maaaring magkamali at sila ay tao rin na may mga pagkukulang. Sa aspeto naman ng kanyang personal na buhay, si Ciara ay dumaan sa isang mahirap na proseso ng paghihiwalay mula sa kanyang unang asawa na si Jojo O'Connor noong twenty sixteen at ang kanilang kasal ay naanal noong twenty nineteen.
Lumabas ang pangalan ni Valeen Montenegro bilang di umano'y ikatlong partido sa kanilang paghihiwalay. Gayunpaman, mariing itinanggi ni Valeen ang akusasyon at sinabi niyang hindi siya ang dahilan ng kanilang pag-iwas. Sa isang panayam, ipinahayag ni Ciara na siya ang nag-file ng annulment at binigyang diin na ang desisyon ay para sa kapakanan ng kanilang anak na si Cricius. Sa likod ng kinang ng kanyang pangalan, dumaan si Ciara sa mga panahong halos gusto na niyang sumuko. Sa kanyang pananatili sa Estados Unidos, kinailangan niyang kumapit sa iba't ibang trabaho upang mapunan ang pang-araw-araw na pangailangan. Bagamat mahirap, iyon din ang naging panahon kung kailan nabuo ang kanyang karakter. Isang yugto ng kanyang buhay na siya mismo ang humarap sa lahat ng hamon. Ikinwento ni Ciara sa tunay na buhay ang kanyang naging karanasan sa U S noong sinubok niyang pasukin ang show business sa Amerika. Minsan nang sinubukan ng dating Eat Bulaga host na magpursu ng acting career abroad noong two thousand seven. Pinasok ni Ciara ang teatro kung saan araw-araw silang nagsasanay, ngunit sa kasamaang palad ay hindi nagbukas ang theater na pagtatanghalan nila sana. Isang pagkakataon, inalok siya ng ilang kaibigan na Amerikana na subukan ang pagiging go-go dancer sa mga club. Sa simpleng pagsasayaw sa loob lamang ng isang oras ay may katumbas na agad itong one hundred dollars. Nahikayat siya at sa kabila ng kaba, pinasok niya ang mundo ng go-go dancing, kabilang ng pagsusot ng mga halos napakaiksi na lamang ng mga damit. Hindi niya ito ipinagtapat sa kanyang mga magulang. Sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas lamang nila ito nalaman. Isang rebelasyong hindi naging madali para sa kanila at naging sanhi ng kanilang labis na pagkadismaya. Ang karanasang ito ay nagbigay daan kay Ciara upang mas mapalalim pa ang kanyang pag-unawa sa sarili at sa mga hamon ng buhay. Sa kabila ng mga pagsubok, nagpatuloy siya sa kanyang mga layunin at naging inspirasyon sa marami. Sa kasalukuyan, si Ciara Sotto ay aktibong kasangkot sa iba't ibang larangan ng showbiz, fitness at digital content creation. Bilang isang founder at kasalukuyang pangulo ng Philippine Pole and Aerial Sports Association o P P A S A, siya ay nagtataguyod ng pole dancing bilang isang lehitimong sport sa bansa. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang P P A S A ay opisyal ng kinilala ng Philippine Olympic Committee at naging bahagi ng pambansang koponan ng Pilipinas. Bilang isang content creator, si Ciara ay may mahigit sa two hundred thirty-three thousand subscribers sa kanyang YouTube channel at mahigit five hundred eighty thousand followers sa Instagram. Ang kanyang mga video ay nagpapakita ng kanyang buhay pamilya, mga hamon at mga pagsubok, pati na rin ang kanyang mga karanasan sa pole dancing. Ang kanyang online series na Ciara Tries ay nagpapakita ng kanyang mga pagsubok sa iba't ibang aktibidad, mula sa mga food challenges hanggang sa mga personal na kwento. Bukod dito, si Ciara ay bahagi ng All T V, isang bagong television network sa Pilipinas, kung saan siya ay lumalabas sa mga programa tulad ng Moms o Miss on a Mission. Sa kabila ng kanyang mga profesional na tagumpay, siya ay nananatiling tapat sa kanyang pamilya at patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa kanyang mga taga-subaybay.
Sa kasalukuyan, si Ciara Sotto ay walang nobyo ayon sa kanyang pahayag noong Hulyo twenty twenty-one sa isang Q and A session sa kanyang YouTube channel. Inamin niyang siya ay hiwalay na sa kanyang dating nobyong si Ian Austin, isang Filipino-American na nakilala niya sa Las Vegas. Ang kanilang relasyon ay tumagal na mahigit dalawang taon at matapos ang kanilang paghihiwalay, sinabi ni Ciara na siya ay masaya at kontento sa pagiging single at hindi muna nagbabalak magpakasal. Bagamat hindi binanggit ni Ciara ang mga detalye ng kanilang paghihiwalay, ipinahayag niyang mahalaga ang kapayapaan sa puso at kung hindi na gumagana ang isang relasyon, mas mabuting tapusin ito at maghintay na lamang sa tamang pagkakataon. Sa ngayon, si Ciara ay nakatuon sa kanyang pamilya, karera at personal na pag-unlad. Walang opisyal na impormasyon tungkol sa kanyang kasalukuyang estado ng relasyon.
Ng tao ang pagmamahal.